cm na spergun mga ga. Naka longline fishing mga dili pa ta ka panagat. Mga ga, maayong gabi sa tanan da sa inyo mga ga. Ug karon mga ga, kita sa inyo itong 100 cm na spergun mga ga. Atong 100 cm na pana na to, pinakakusgan nga pana na mao to maabot sa tong pagpaningkamot mga ga. Mao maabot sa tong tinarbahoan sa tong salary mga ga everyday ana sa tong panupad mga ga o construction mga ga. Di mga ga. Atong kuha karon mga ga daning 100 cm na pana nato. Good size na, tulo ka buok. Upat ni mga ga, usa ka grouper pero nakabuhi ang usa. Mao nga wala na nato ana. Pag uli na nato nakapansin ta na wala na din usa ka buhi na. Mga ga, ako pakita sa inyo mga ga atong kuha karon. Sa grouper mga ga. Mga ga. So itong tango. Kay ganyan na din mga ga. Ay, sorry. Ah. Yan mga ga. Oh. Good size na. Good size na mga ga. Yan mga ga. Yan mga ga. Oh. Ito na yung content mga ga kay wala tay line content pa kay atong longline fishing mga dili pa ta ka panagat kay wala pa tay butangan sa motor. Mao nga kini mga ga atong kuha karon sa pamana. Ato sa ni i-vlog para natay memories mga sa atong pagpaningkamot na kung moabot ang ugma dagat po tayo makita na ato kaagi atong Facebook mga o upload na to sa atong kuan atong YouTube sa atong pagpaningkamot na gitagaan tag kusog sa Ginoo may lawas. Di maga gini na di maga itong ka maga ining nusbog ko mga 4 PM maga muning abot na karon 6 PM o mo nitong kuha tulo ka buok na good size na, okay na gid kayo mga para sa ako ah. Kay suwa na gid ni, libre na ni suwa o mao na maga yay isod karon karon atong ano maga kay wala tay hapit kwarta karon. Mao nga nasulti na ko na sa inyo maga kay naman ni akong nasulti sa inyo karon na sa sulod sa kasing-kasing na mao gyud atong na abot karon, mao gyud atong na atong masulti maga di sa kamera o di sa inyo, masulti sa inyo. Yan mo ni maga atong karon sa spergun na 100 cm suwa-suwa na, libre na kami sa Ginoo suwa. Wala pa na ta ka kuha gyud dako na makabaligya ta. Dako dako maga na makabaligya ta. Para pakita sa inyo maga para natay memories sa atong pagpaningkamot o ato ma-upload sa Facebook maga o YouTube.
O nira maga atong kuha karon sa pamana nato maga. Sa atong spergun na 100 cm maga karon sa Ginoo maga oh. Atong 100 cm na spergun. Manatong ka karon good size na, libre na kay suwa maga karon sa Ginoo. Kini maga gitawag di sa among pakol. Wala ko ka sure maga og unsay tawag na sa uban baryo maga. Basta amo diri magitawag nagpakol. O ganina maga natira na to ni. Kay ning atubang sa tuwa. Na kang ginato good shot ginato maga. Wala gud siya kabuhi kay may kaigo sa tunga. Kini maga putian, masamo putian. Di maga oh. Og upat na siya kabuok ang usa ka lapu-lapo. Good size na pud to siya maga. Nawa man pag uli na nako, nawa na siya. Tangtang sa tuhugan nato. Mao na wa wala na nato makuha ni. Og mo na tong pana maga, pinakakusga na to na pana. Mo na tong pana maga na nakakuha na to grouper maga, lapu-lapo. Daghan na. Lapu-lapo mga 3 kilos ana, 1.5 o 2 kilos atong kuha maga. Maga, oh. Balikin na itong shafting maga sa itong spear gun. Kini to shafting ani. Nag-order na po ko sa atong gipalitan na ni kay Kalabog TV. Nag-order ko kay wala na. Kini maga naputol na ni. Panduhan na ni siya na buho. Bali segunda na ni nga buho maga. Maga double rubber. Pati rubber ni maga. Original pa ni nga rubber gikan kay Kalabog. Og nag-order nga po ko sa online ako talis din po mag ano siya mobigay na gyud. Pero karon nga pa magamitan pa man nya wala pa po tay kapalit. Mga agwantalasang wala pa man tay kwarta gyud mana. Og diya ta mga sa balay ni Winlin Egay Gentry. Salamat kay Winlin Egay Gentry maga kay siya dako gud natabang sa ako maga. Dako siya natabang sa ako maga, mao nga renta si Ginoo tagaan siya may lawas kanunay si Winlin Egay Gentry maga o living the good life. Kayo di lang ako masulti maga kay mo maingon niya unsay natabang na, niya sa kuha ni Winlin Egay Gentry. Mo ingon niya dili na ko isulti unta, pero nasulti na ko sa inyo maga kay dili ko manghambog sa kagalingon na paningkamot o sa akong kagalingon kusog na ato naabot kay ang Ginoo na sayod tanan. Og mo na masulti na to maga kay basta Ginoo na nasayod sa tanan na maga. Salamat kay sa Ginoo kay nakagrasya gyapon pobre <laughs> bitaw maga. Ay karon maga lisod yung tatag kwarta karon, pero okay ra sa ako, okay ra sa ako maga, basta may taglawas kan sa Ginoo. Muna na pinaka pinaka ano to maga, kini atong mga lawas na wala tay balatian, muna na pinaka pinaka ano to maga, pinaka kwarta na to maga.
Sa atong kinabuhi, wala man tay kwarta gyud na kon mga mapakita sa uban, pero mapakita nato sa uban mga na may taglawas, makalakaw tayo sa Ginoo na wala ta magsangkiig o nakaan ka pa ta mga nakalahutay sa atong paningkamot ayon sa kabubut-on. Og Lord, thank you kaayo, Lord, sa tanan-tanan. Uy, nalay na igay gentry po dati sa balay na morisyo ko karon diri maga kay dito sa tumbalay maga wala tay suga. <laughs> Mga di ako sa balay ni Medin Egay Gentry o Living the Good Life, diri ko nag-vlog karon. Na morisyo ko yung taon ta maga. Na morisyo yung taon ta diri ah. Maga ako pakita di maga kay mukhang ta maga. Matubang na po ta gamay sa kamera. Hindi maga ako lang pakita sa inyo otro maga ako lang sa akong isda bisag gamay ra or kuan tulo ra ka buok. Basta sariling sikap maga. Sariling sikap na to kasi Ginoo. Wala man taon ta karon ay isip kayo. Ay maga oh. Kasi lagpot na. Good size na siya. Maga sa tinuod lang maga karon ta maga ay ganina. Nagtupad untang ko. Kana ba naghara sa bukid maga pero wala man ko maka uban kay nalit ko sa oras mao nga ako na lang ning adjust. Karawd mo pud kayo maga na moadto ta na di ta sakto sa oras niya sinuhulan na ta. Mga wala na lang ko mudayon sa akong trabahoan ganina. Kay nalit na ko mga 30 minutes ana. Nalit na ko man ako na lang wala na lang ko mudayon. Ako na lang ning adjust kay karawd kayo sa rata ka soldado niya kita pa imong pagagahi lisod na. Dili ta mahimong paayo na maga kung lamang ta sa uban mo na laban lang, laban lang tayo ng patas mga di na ta mamurisyo sa uban. Di mga salamat kay sa akong mga viewers, subscribers, salamat kay sa tanan. Thank you kaayo sa mga kay wala mo biya sa ako. Mga nakandoy ako kung sa Ginoo matagaan tag kwarta mga makaagi tag puhunan pang online fishing. Mga 5,000 mga o 4,000. Atong puhunan na pang online fishing mga. Pwede na. Makapalawd na ta ana niya. Makayat pa po ko sa latang sa motor o akad na to para makapanagat na ta. O man tag sa Ginoo mga karon 2025 mga kay human na mo itong bagyong uwan. Wala na tay bagyo maabot ug may tag panahon karon 2026 coming this year mga para makapanagat na ta, maka agin ta kwarta-kwarta og kuan. May kamot na ta. Ay, God, salamat sa tanan-tanan.
Umor ni mga. Ampo ta sa Ginoo kanunay mga. Kay siya ni makawat sa tanan. Pakol mga. Ito na pakita. <laughs> Bali na ko kabuga diri mga sa tinulang buga ko kay diri. <laughs> O bitaw mga ako napakita sa inyo mga kay aron natay memories sa atong paningkamot na itagaan ta may lawas sa Ginoo or kuan. Unta bitaw mga gay karon sa tuig 2026. Wala na bagyo maga na kusog maga o kuan makadaot sa atong mga pananom o mga kuan mga atong pakabuhian ng balay. Salamat siya tanan mga og dira ko to video mga. Salamat mga. Thank you mga.